Kagabi ng alas otso, yung bagyo na minomonitor natin sa labas ng ating area of responsibility na dating si Bagyong Bising ay nag-intensify at isa ng ganap na tropical storm na may international name na Danas. Ito po ay huling namataan sa layong four hundred eighty kilometers kanluran ng Basco, Batanes. Taglay na nito ngayon yung lakas ng hangin na seventy-five kilometers per hour malapit sa sentro at bugso ng hangin na umaabot sa ninety kilometers per hour. Ito ay kumikilos pakanluran ng mabagal at makita nga po natin ngayon dito sa ating satellite animation na bagamat nasa labas ito ng ating area of responsibility ay yung trough or extension nito ay magdudulot pa rin ngayong araw ng mga pag-ulan dito sa bahagi ng extreme northern Luzon. Samantala, ang southwest monsoon o habagat naman po ay patuloy pa rin nakaapekto sa malaking bahagi ng ating bansa at magdadala pa rin ito ng mga pag-ulan lalong-lalo na dito sa kanlurang bahagi ng Luzon. So patuloy pong pag-iingat para sa ating mga kababayan sa banta pa rin ng mga pagbaha at pagguho ng lupa. Samantala, bukod po dito kay Bagyong Bising ay wala na tayong minomonitor na iba pang bagyo or low pressure area na maaari makaapekto dito sa ating bansa. At kagabi nga ng eleven P M ay nagpalabas din po tayo ng Tropical Cyclone Advisory ukol dito kay Bagyong Bising, kung saan makita natin dito sa ating latest forecast track analysis na ngayong umaga, generally si Bagyong Bising ay kikilos pakanluran, ngunit within the day din po ay magiging mas pahilaga na yung pagkilos nito and mamayang gabi ito ay liliko or kikilos naman pa northeastward or hilagang silangan patungo dito malapit sa area ng Taiwan. And mula nga po mamayang gabi hanggang sa mga susunod na araw ay magpapatuloy po yung pagkilos nito pa northeastward. And by Monday early morning, posible po itong pumasok muli sa loob ng ating area of responsibility. Ngunit makikita po natin dito sa ating forecast track na by that time is magiging malapit po ito dito sa may northwestern boundary ng P A R. So within the same day din po or by Monday afternoon ay lalabas na muli ito dito sa loob or ng ating area of responsibility. And within this duration po, nakikita natin na mababa na yung tsansa na magtaas tayo ng wind signal sa anumang bahagi ng ating bansa. Ngunit babantayan pa rin natin yung mga pag-ulan na may maaaring idulot nung trough or nung extension nito dito sa bahagi ng extreme northern Luzon. So patuloy pa rin tayo magantabay sa updates na ipapalabas ng PAGASA. At para nga sa maging lagay ng panahon ngayong araw ng Sabado, magiging maulap pa rin po yung kalangitan at hanggang sa mga malakas na pag-ulan pa rin yung posible nating maranasan dito sa bahagi ng Batanes at Babuyan Islands. Dulot po ito ng trough ni Bagyong Bising. And sa area ng Batanes, posible pa rin tayo makaranas ng fifty to one hundred millimeters of rainfall, of rainfall during uh, the twenty-four hour duration. Kaya muli po, pag-iingat pa rin para sa ating mga kababayan dyan sa banta ng mga pagbaha at pagguho ng lupa. Samantala, dito naman sa area ng Metro Manila, maging sa Ilocos Region, Cordillera Administrative Region, sa nalalabing bahagi pa po ng Cagayan Valley, maging sa bahagi din ng Central Luzon, Calabarzon at Mimaropa, magiging maulap din po yung ating kalangitan at pagsapit ng hapon at gabi ay mas tumataas din po yung tsansa ng mga pag-ulan, pagkidlat at pagkulog dulot naman ng southwest monsoon o habagat. Kaya kapag tayo ay lalabas, huwag pa rin po natin kalilimutan yung mga pananggalang natin dito sa mga pag-ulan na ito. Samantala, dito naman sa area ng Bicol Region, may tsansa din tayo ng mga biglaang pag-ulan, pagkidlat at pagkulog, dulot pa rin po ito ng habagat. Agwat ng temperatura dito sa Metro Manila ay mula twenty-five to thirty-two degrees Celsius. Samantala, sa buong bahagi naman ng Visayas at Mindanao ngayong araw ay magiging bahagyang maulap hanggang sa maulap yung ating kalangitan. Meron pa rin tayong posibilidad ng mga isolated o yung mga biglaang pag-ulan, pagkidlat at pagkulog, lalong-lalo na yan sa hapon at gabi, dulot pa rin po ito ng habagat. And yung mga regional offices natin, patuloy pa rin po sila nagpapalabas ng mga thunderstorm advisories or mga babala ukol sa mga pag-ulan na ito. Agwat ng temperatura sa Cebu ay mula twenty-six to thirty-two degrees Celsius at sa Davao naman ay twenty-five to thirty-two degrees Celsius. At para naman sa lagay ng dagat baybayin ng ating bansa, wala po tayong nakataas na gale warning, ngunit iba yung pag-iingat pa rin sa mga kababayan natin na maglalayag dito sa may Hilaga at sa may kanlurang seaboards ng Northern at Central Luzon sapagkat magiging katamtaman hanggang sa maalon pa rin po yung lagay ng ating karagatan. Dito sa Metro Manila, ang araw ay sisikat mamayang, mamayang five thirty-two ng umaga at lulubog mamayang six thirty ng hapon.